Ay, try nyo na ba sa kanila yung trending na unique marshmallow ice cream na originated from Korea? Ito sa Ugbo, Tondo. Itsura pa lang, eh matatakam ka na.
So ayun mga ka-all goods, no, nandito nga tayo sa may kahabaan ng Ugbo, Tondo. Meron tayo dito nakitang Korean famous dessert. Ayan, no, bago sa paningin ko to eh, no, Torn Marshmallow Ice Cream. Kaya itatry natin to, masyado akong na-curious kung masarap ba to. Titikman natin. Hello po. Ano po yung ino-offer nyo dito?
Hello po, sir. Ah, meron po tayong marshmallow ice cream, sir. Ito po yung best seller natin, sir.
Ah, magkano po?
Chocolate po at saka strawberry. one fifty lang po ito, sir.
Bukod po dyan, ano pa po yung ino-offer nyo?
Meron po tayong smoking bowl, sir.
Anong klase nga po palang pagkain yan?
Ah, uh, ano po siya, ah, hango po siya sa famous Korean dessert po.
Ah, dessert po. Magkano po? one fifty?
Yes po.
Sige nga po, pa-order nga po.
Ano pong ano?
Yung bestseller nyo, yun.
Okay po, sir. Wait lang po, sir. Chocolate po.
Ah, okay. Ah, bali, anong oras po kayo nag-open dito?
Ah, ano lang, sir, ah, four, four P M po hanggang twelve A M.
Ah, araw-araw po yun.
Wait lang, sir, kukuhain ko lang.
Sige. Ayan, bali, ayan yan.
Opo, sir. Ah, marshmallow po yung labas niya, tapos ice cream po yung loob niya, sir.
Ay, loob niya, ayos ah.
Sukain ko lang siya ng stick, sir, para makita.
Tapos, parang ano mo siya.
Ito turns po siya, sir.
Ah, ito third.
May zero po ba, sir? O wala po? Lagyan po ng zero.
Okay. Ayan guys, gagawin niya. Galing ng ano niya, oh, dragon to. Ano pong pangalan nyo?
Ah, baby na po.
Yun, thank you po. Yun, thank you po. Magkano po to?
Gamit nilang yun, sir.
Thank you po. Eto guys, yung mga available na ano nila flavor na pwede niyong pagpilian. Yan guys, meron din sila ditong tinda na smoking balls na one hundred fifty. Ito yung trending na umuusok. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Ugbo, Tondo. Dinayo na natin tong trending na marshmallow ice cream. Tsaka meron siyang, ayan, syrup. Bali one hundred fifty ang presyo na ito. Bali original to ng ano, Korean. Ayan, tikman na natin. Grabe, itsura pa lang, mukhang masarap eh, oh. Sarap niya guys. Yung loob niya ice cream oh.
Refreshing guys. You know. Kung mahilig kayo sa ice cream guys, at gusto nyo maiba yung experience nyo, itry nyo to. Kasi, ano to, sobrang unique ng ano niya, itsura niya. Tsaka ang sarap niya, promise. Mm, sarap. Chocolate flavor yung ano, yung napili ko. Ayan. Hmm, ayun. Masarap pala siya, kaya pala siya nag-trending. Tsaka unique eh. Tapos masarap pa. Kaya itry nyo na to pag napadayo kayo dito sa Ugbo Tondo. Quality.
Mga ka-all goods, no, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming pong salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Kabuhat! Peace out all good. See you sa next vlog!